Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang napakahalagang usapin, kung paano maiwasan ang paninigarilyo. Alam nating lahat na ang paninigarilyo ay may masamang epekto sa ating kalusugan, kaya't mahalaga na malaman natin kung paano ito maiiwasan. Una sa lahat, ano nga ba ang mga epekto ng paninigarilyo sa ating katawan? Ang paninigarilyo ay nagdudulot ng iba't ibang sakit tulad ng kanser sa baga, sakit sa puso, at iba pang malubhang kondisyon. Bukod pa rito, naapektuhan din ang mga taong nakapaligid sa iyo dahil sa second-hand smoke. Kaya't mahalaga na mapigilan ang bisyo na ito bago pa man magsimula. Mga hakbang para maiwasan ang paninigarilyo. Narito ang ilang hakbang na maaari mong gawin upang maiwasan ang paninigarilyo. Magkaroon ng tamang impormasyon, alamin ang mga masamang epekto ng paninigarilyo sa iyong kalusugan at sa kalusugan ng iba. Makatutulong ito upang ikaw ay maging mas determinado na iwasan ito. Umiwas sa mga tukso, iwasan ang mga lugar at tao na maaaring mag-udyok sa iyo na manigarilyo. Kung may mga kaibigan kang naninigarilyo, subukan mong magdistansya sa kanila o hikayatin silang tumigil din. Maghanap ng alternatibo, sa halip na manigarilyo, subukan ang ibang aktibidad na magbibigay ng kasiyahan tulad ng pag-ehersisyo, pag-aaral ng bagong hobby, o pakikipagbonding sa pamilya. Humingi ng suporta, huwag mahiyang humingi ng tulong mula sa pamilya, kaibigan, o mga propesyonal. Ang suporta mula sa kanila ay makakatulong upang mapanatili ang iyong desisyon na iwasan ang paninigarilyo. Mag-set ng goals, magtakda ng mga tiyak na layunin, tulad ng hindi paghawak ng sigarilyo sa loob ng isang linggo o kahit paunti-unti hanggang sa tuluyan ng makawala sa bisyo. Mahalagang tandaan, ang iyong kalusugan ay napakahalaga. Ang pag-iwas sa paninigarilyo ay hindi lamang makakabuti sa iyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa iyong emosyonal at mental na kalagayan. Huwag mag-atubiling gumawa ng hakbang ngayon para sa mas malusog na kinabukasan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, e-share ito sa mga kakilala mong gustong huminto sa paninigarilyo, at mag-subscribe para sa iba pang mga helpful na content. I-comment din ang iyong mga tanong o karanasan sa pagtigil sa paninigarilyo para makapag-usap tayo. Salamat sa panunood at good luck sa iyong journey tungo sa isang healthier na buhay.